Hi guys, so gawa tayo ng ano, leche flan na ang gagamitin ko lang is, ang init dito guys, ito, ibap, condensed milk, at saka dalawang itlog. Dalawang itlog at saka sugar para sa ano niya. Yung, nakita ko lang siya to guys sa YouTube. So, first time kong gumawa. So, sana ma-okay siya. <laughs> At bumili pa naman ako nito siya. Ito guys. Wala nang ibang malalagyan. Kaya ito na lang binili ko ngayon guys. So, good luck for me. Good luck for me. So, okay, let's go. Ayan guys, gawa muna tayo ng ito, ibap. Ayan muna daw dito. Unahin yung ibap. Saka na ako guys mag-caramelize, caramelize ng sugar para sa ano. Dahil madali lang naman siya. Yan. Tsaka ito. Anuhin natin. First time ko gumawa guys, kaya good luck for me. Oh my goodness. Okay, good luck for me. Ito na. Yan. Mm. Yung eggs. Ay, yung ito, condense siya guys. Condense. Ayan.
Yan. Tapos dalawang itlog daw. Dalawang itlog siya guys. Egg yolk at saka white. Isama natin siya guys. So haluin natin. Madali lang siya guys, kaya susubukan ko ngayon gumawa. Lagyan natin siya ng bread guys, pero kukunin ko yung ganito kasi matigas to eh, matagal na ano. Malinis yung kamay ko guys ha. Yung kukunin lang natin guys, ito. Yung puti. Madali lang siyang matunaw guys. Ayan. First time ko gumawa nito guys. So, good luck for me. Good luck, honey. Kiss me. Good, good luck for me.
Good luck, baby ko.
Kiss me first.
One second. Ang baba ko.
Good luck, kiss.
Good luck, good luck, good luck, boo boo, I love you.
Mm, love you. It's my first time.
No problem. If no good, I put outside.
It's good. Ayan guys.
Of course, you cook good.
So wala akong ibang malulutuan guys, kaya itong ginamit ko sa rice cooker. So magpapainit ako dito kasi kailangan daw kumulo siya bago anuhin. Bago siya lagyan. So ito i-separate ko muna. Tapos na siya guys. Ang um, anuhin natin ngayon guys is yung mag-caramelize, caramelize, caramelize. <laughs> Nako, pasensyahan nyo na guys. Kasi first time kong magluto. Ayan. Lagyan natin siya ng sugar. Hindi ko na siya inano guys ng kung ilang cup ba. Basta depende na lang daw yun kung gusto ng matamis, damihan. Kung hindi naman gusto ng matamis, kunti lang.
Ayan guys.
Baby, I'm done five minutes.
Ayan siya guys. Nailagay ko na. So mamaya mga thirty minutes ko siya uh, kukunin. So mamaya ko na lang siya ipakita guys kung perfect ba or not perfect. <laughs> So good luck for me guys. Tatlo siyang nagawa ko. Tatlong mga ganyan. Kasi yung isa hindi na siya nakasya. So yan ang yan. Yan, para-paraan lang yan guys. <laughs>